Magandang araw po mga kapatid, samahan ninyo akong tatalakayin ang mga makukulay na pangyayari sa buhay ni Pastor Apolo Quiboloy, kung ito ba ay pagsubok o kasusuklaman ng Panginoon, at kung ano ba ang tunay na dahilan kung bakit naging sukdulan ang galit ng Diyos sa kasamaan ng isang tao. Dito natin malalaman na may mga kasalanan na ayaw na ng Diyos na ipagdasal pa dahil mahirap na itong patawarin. Sana po tapusin natin ang panonood sa video na ito at tuklasin ang mga babala na maaaring mangyayari sa mga taong katulad ni Pastor Apolo Quiboloy. Maraming halimbawa sa Biblia ng mga taong sumuway sa Diyos at ang mga kahihinatnan nito. Ang Diyos ay mapagmahal at nagnanais na tayo ay makinig sa Kanya. Ngunit ang pagsuway ay nagdadala ng mga kahihinatnan sa ating buhay. Ang pangunahing dahilan kung bakit sumusuway ang isang tao sa Diyos ay dahil sa kasakiman ng laman at ang pagnanais na gawin ang sariling kagustuhan, katulad ni Adan at Eva, naakit sila sa kaalaman ng mabuti at masama, at nais nilang magkaroon ng kapangyarihan at kaalaman na katulad ng Diyos, kaya't pinili nilang sumuway sa Kanya. Si Cain, ang inggit at galit ang nagtulak sa kanya na patayin ang kanyang kapatid. Hindi niya pinakinggan ang Diyos at pinili ang karahasan. Si Haring Solomon, naakit siya sa mga babaeng mula sa ibang mga bansa. Nais niyang magkaroon ng maraming asawa at magpakasawa sa material na kayamanan. Si Judas Iscariote, ang kasakiman at pagnanais para sa pera ang nagtulak sa kanya na ipagkanulo si Jesus. Ang mga halimbawang ito ay nagpapakita na ang mga tao ay naghahanap ng ibang mga bagay na magbibigay sa kanila ng kaligayahan, kapangyarihan, at nakakalimutan na nila ang mga batas ng Diyos. Si Pastor Apolo Quiboloy ay isa sa maimpluwensyang tao sa Pilipinas, dahil sa kanyang galing sa pagsasalita tungkol sa salita ng Diyos. Ngunit ang lahat ng ito ay may nakatago palang interest na pangsarili lamang. Nakalimutan niya na may limitasyon ang lahat ng masasamang bagay sa mundo. Dahil sa kanyang mga ginawa ay binansagan siyang isa sa pinakamasamang tao na nabubuhay sa ibabaw ng mundo. Ang Diyos ay matagal magalit at nagpapatawad sa anumang kasalanan ng mga tao, ngunit may mga panahon na sukdulan na rin ang kanyang galit at parang ayaw na rin niyang magpatawad.
Katulad na lang sa panahon ni Propeta Jeremias, ipinapahiwatig dito kung gaano magalit ang Diyos, na mababasa natin sa aklat ni Jeremias Kapitulo pito bersikulo labing-anim, ito ang sinabi ng Diyos. Kaya Jeremias, huwag kang mananalangin para sa mga taong ito. Huwag kang magmamakaawa o humiling sa akin para sa kanila, dahil hindi kita pakikinggan. Ito ang payo ng Panginoon kay Propeta Jeremias, na ayaw na ng Diyos na humingi si Jeremias ng tawad para sa mga tao. Ang tanong, anong uri ng kasalanan ang kinapopotan ng Diyos, bakit hindi niya ito mapatawad? Isa sa malaking halimbawa ay ang ginawa ni Pastor Quiboloy na pang-aakit ng ibang tao upang sila ay maniniwala sa kanya bilang isang hinirang na anak ng Diyos. Sapagkat ito ay isang malaking pangdarambong para sa Diyos. Ito ay walang pinagkakaiba sa ginawa ni Lucifer na isang anghel na nagiging demonyo, dahil sa kagustuhan niyang magiging katulad ng Panginoon.
At kailan may hindi siya pinatawad ng Diyos. Dahil ito ay ang paraan na nilalabanan na niya ang Espiritu Santo, at ang sino mang kumakalaban sa Espiritu Santo ay hindi na mapapatawad maging sa ibang mundo. Ito ay mababasa natin sa Ebanghelyo ayon kay Mateo Kapitulo sampu versikulo tatlumpu't dalawa, ito ang sinabi ng Diyos. Sinumang magsalita laban sa Anak ng Tao ay patatawarin, ngunit sinumang magsalita laban sa Espiritu Santo ay hindi patatawarin, maging sa panahong ito o sa panahong darating. Kahit hindi tayo ipinanganak upang maghusga na ating kapwa, ngunit ang mga nabanggit na ginawang kasalanan ni Pastor Quiboloy sa tao at sa Diyos ay isang gawain ng demonyong nagkatawang tao. Dahil dito, ating naririnig mula sa kanyang bibig ang mga salitang pananakot, pang-aakit, pagmamataas, pagkasinungaling, pag-aangkin na siya ang nagmamay-ari ng sanlibutan at ng lahat ng kaluluwa ng tao, at marami pa. Ang mga ito ay mga gawain at mga salita na pag-aari ng totoong demonyo, na mababasa natin sa iba't ibang mga bersikulo sa Biblia. At kahit anong tawad ang hingin ni Pastor Quiboloy sa Diyos ay mananatili pa rin ang bakas ng demonyo sa katauhan niya. Dahil sa napakamarami na ng kaluluwa ang pinaniniwala niya na siya ang kanilang kaligtasan. At ang nakakalungkot ay habang sila raw ay nabubuhay, ay ayaw nilang paniwalaan na ang kanilang pastor ay nagkasala at masama. Dahil dito ang mga katulad nila na may paniniwalang hindi na kaya pang baguhin, ay ating ipagdasal na sana magising na sila sa katotohanan na may iisa lamang na Panginoon na si Jesus. At bumalik na sa simbahan na tatag ng Diyos mismo at hindi sa iisang tao lamang. Maraming salamat po sa inyong panunood sa video na ito, hanggang sa susunod.